Diba nga sabi ni Kuya Walter, pwede mo ipasok dito yung motor. Uuwi na kami. Bye-bye. Thanks. Ang ganda dito. Sino ang gusto pumunta? Ang ganda dito. Kahit nakakapagod, kahit malayo. Enjoy. Hindi ko na-enjoy doon.
Thank you and God bless.
Pa-subscribe po ng channel ko. Kahit maliit. Pa-support lang. Please. New vlogger. Andiyan na sila nag-post-post. <laughs> Sila ba yan?
Hindi. Sure ka? Nandun na sila?
Ayun na. Ay.
Parang wala pa. Nandun pa yata sila eh. Nandun pa nga.
Nasaan sila? Pumunta. Baka doon sa may ano. Teka, teka, teka.
Baka umikot na sila.
Wala pa nga pa. Balik tayo. Baka pumunta sila doon sa may naka ano, higa.
Ay, pwede no?
Ayun na, yung payong ni ate. Ay, hindi pala. Uwi na kami. Thank you po sa panonood ng video ko. Pa-support po. Pa-subscribe.